Sabaw, lagyan mo ng sabaw.
Oo, sabaw.
Hmm? Teka lang, teka lang.
Oo. Ito nga.
Hmm?
Hmm.
Oh.
Hmm.
Masaya ka, hindi?
Ah, masaya halik.
Ah, masaya ka.
Halik.
Re teka lang, relax lang. Ay, sikreto nga to eh. Diyan ka lang ha.
Halik, oo, halik.
Pikit ka muna.
Hello, Nay.
Oo.
Okay ka lang?
Oo.
Alam ko nagugutom ka na.
Ay, dito na.
Gutom ka na. Ayan, ganun talaga, tiis ganda.
Oo.
Pero may sorpresa ako sa'yo.
Ano 'yon?
Ha? Gusto mo na makita yung sorpresa ko sa'yo?
Oo.
Halika, baba ka.
Oh, thank you. Salamat.
Ayan. Ay, naipit. O, sige.
Oh, anong surprise?
May sorpresa ako sa'yo. Halika. May sorpresa ako kay nanay. Ayan. Dahan-dahan lang. Huwag masyadong madali.
Ay
Kunwari, parang ikakasal tayo.
Ay, kakasal tayo.
Ayan. Feel the moment. Ayan. Taran! O, upo ka.
Ay, buka.
Tabi kayo. So, bahala na si Jessie sa'yo, ha?
Oo.
Lapit konti.
Oh. Yan.
Ayan.
Hmm. <chuckles>
Okay. So, kain muna kayong dalawa.
Hmm, surprise.
Para sa inyo tong uh, oras na ito, ano? Yung moment na to.
Surprise.
Okay?
Ah, siyempre.
O, Jessie, ikaw na bahala.
Ay, sab kain ka na, Nay. Sabaw. Sabaw.
Oo.
Sabaw.
Ay, may bulaklak, hmm.
Wala na mic isa.
<laughs> Gayang-gaya.
Sabaw, lagyan mo ng sabaw.
Oo, sabaw.
Hmm? Teka lang, teka lang.
Oo. <chuckles> Hingi ako ng pamasko ko.
Hmm?
Hingi ako ng pamasko kay Frankie mamaya.
Oo, mamaya. Hindi tayo.
Hindi ko papakita hindi ko papakita yung anak ko kasi magtanan tayo.
Sabaw. Oo, sabaw. Magtanan tayo?
Oh, kailan?
Ayan, sabawan mo.
Hmm.
Si Kandila, lumalambot.
May may bulaklak. <laughs>
Hmm?
Dalawang kandila. Ha? Dalawa. Oo.
<laughs>
Isindihan ko muna. Kailangan dalawa?
<chuckles> Kaya, hmm. <chuckles> Hmm, <unintelligible>
Kain ka lang ha. Anong gusto mo? Ano, sausawan ito?
Ah, maanghang?
Hindi naman. Patis lang yan.
Maanghang? Ay ayoko maanghang, may sili.
Ha? Di ba tanggalin natin yung sili?
May sili.
Oh, tanggalin ko yung sili.
Hmm. <chuckles>
Hmm. Wala na.
May sili.
Di ba? Anong gusto mo? Subukan kita?
Ano na, hindi na.
Ha? Di na?
Hmm. Ikaw, ah.
Bakit?
<laughs> Ikaw na ikaw muna susubukan ko, ah.
Susubuan mo ako.
<laughs>
Hindi, susubuan kita.
Ah, ikaw muna susubukan ko.
Ha?
Ikaw.
Ako magsusubo sa'yo. Parang sweet na sweet ako sa'yo.
I ikaw ang gusto ko.
Hmm, di ba?
<laughs>
Ako ang gusto mo?
Makakain si nanay.
Mamaya na kasi.
Oo. <chuckles> May tao?
Mamaya na kasi, ano, oo, may tao eh.
Oo.
Marami nakatingin sa atin dito.
Oo.
Baka sabihin nila eh, masyado naman tong atat si ano, Remedios, di ba?
Ano yung sabi niya? <chuckles> Maganda. <chuckles> Kapag hindi maganda.
Porkit, porkit gumanda na siya ngayon, di ba?
Hmm, oo.
Hmm, subo ka. Oh, gusto mo subukan kita?
Hmm, hindi na.
Ha? Bakit?
Ang daming kanin. Kaya na lang.
Hmm. Oh.
Ito nga.
Hmm?
Hmm.
Hmm.
Hmm, hmm.
Kain ka lang ha.
<chuckles> Oo.
May soft drinks ha? No.
Soft drinks.
Buksan ko na.
Oo, meron kang kandila. <chuckles>
Ha? Tanggal ng langaw yan. Hmm.
Yung kandila paano namin.
Bukas na yan ha.
Hmm, thank you.
Sabawan mo yung kanin ni ma'am.
Sabaw.
Napaka-romantic naman ang place na napuntahan niyo.
Hmm, may sabaw ako dito, oh.
Hmm. Yan.
Hmm.
Akin naman itong kalahati. Ano?
Oo, oo. <laughs> May bulaklak.
Bakit? Parang kinikilig ka.
Ewan ko sa'yo.
Ha?
Ah, malandi.
Malandi.
Mm.
Hindi ah. Kinikilig ka ngayon.
Hindi may nakita ka. <chuckles>
Ano, ganda mo na ngayon. Kita mo naman, no?
Oh, maganda. Mm.
Sexy pa. Maganda pa.
<chuckles>
Ha? Kaiba ka na ngayon. Lalo akong nai-in love sa'yo.
Mm. Ngayon naman.
Mm. Yeah. Kain ka lang.
Hmm, kailan ka babalik niyan?
Ha?
Hindi mo ako kalilimutan, ah.
Oo, babalik-balikan kita. Diba?
Mm.
Ha? Ano, subukan kita uli?
Mm.
Ha?
Eh, kaya nga eh.
Subukan kita uli?
Hmm.
Bakit?
Hmm. <chuckles>
Nahiya ka na sa akin ngayon ah.
Oo, <chuckles> ang dami ay
Bakit ka nahiya? Parang,
pakibalot na.
May ano, may ano 'to?
Huwag kang mahiya sa akin. Sabi mo nga sa akin, magtanan tayo ngayon, nahiya ka na.
Oo, <chuckles> kailangan.
Hmm. Hmm, diba?
Hmm.
Huwag ka na mahiya sa akin. Pero ipagpaalam mo sa anak mo na magtanan.
Hindi, ah, hindi.
Bakit?
Hindi ako sekreto.
Na, na magtanan tayo?
Baka ayaw niya ako payagan. Oo, sikreto, ah.
Ah, sekreto lang. Di baka awayin ako ng anak mo eh, tinanan kita.
Hindi. Hindi, akong bahala sa kanya. <chuckles> Hmm.
Sigurado ka ah. Natatakot ako.
Bakit ka matakot? Hmm.
Eh, siyempre, andyan yung anak mo eh, lalaki yun. Baka bugbugin ako.
Ay hindi, mabait yung anak ko, akong bahala.
Oo.
<chuckles>
Mas maganda yun magpaalam tayo na magtanan tayo.
Oo, hindi, ah, sikreto lang tayo.
Ah, sekreto lang natin.
Oo. Ba't ang daming mangga dito?
Ha?
Ang daming mangga dito.
Ay.
Mangga.
May bibigay ako sa'yo. Gusto mo?
Oo, mangga.
I love you yun.
Oh, I love you din.
Bibigay ko sa'yo ito ah.
Hindi, may hinog dun.
Ito oh. Kita mo yan? Yan oh.
Oh, I love you.
I love you.
You. I love you din. <chuckles> Oh, I love you.
Ha?
<laughs>
Sabi mo yung pangalan ko. I love you, J C.
Love you Dennis, you. Dennis. Dennis.
Yan.
Mhm, Dennis.
So, yan ah.
Oo, sikreto.
Walang kiss?
Meron.
Mamaya na, kaya kumakain pa tayo.
Oo, hmm.
No? Mamaya pagkatapos kumain. No?
Mm.
Bakit pinapawisan si Jesse?
Ewan ko, <laughs> siyempre.
Hindi, nag-iinit siya sa'yo eh.
Ewan ko, na-in love yata sa'kin, ah.
Kaya nga.
Ay sabi Oo, gumaganda.
Siyempre, gumaganda ka na ngayon. Mm-hmm. Sino nagpaganda sa'yo?
Ah, si Pang Kesa kaysa dalawa kayo lahat.
Si Daddy Frankie ang nagpaganda sa'yo.
Oo, dalawa kayo ay <clears throat> lahat kayo. <chuckles>
Ako lang yung jowa mo, pero siya nagpaganda sa'yo.
Ah, jowa.
Mm.
<laughs> Mhm, hindi pa tayo nagkinikita.
Pero pag, pero pag nagtanan tayo, ha?
<laughs> Oo, ah.
Ha?
May may jowa ka?
Mm.
<coughs> Sikreto. <chuckles>
Kain ka lang, kain ka lang, ha?
Mm.
Basta tandaan mo yun, ha?
Oo.
I, yan.
I love you. Aba, hindi ko maubos yung karne.
Ha?
Yung maubos aba'y ano yung sa sabaw ng pinapaitan.
Sabaw. Sabaw mo. Ano pa sabaw?
Ano yung
Ay, gusto mo ito?
Ano yan?
Paitan.
Hmm, ang dami naman masyado.
Hmm?
Maanghang pa.
Kuha kita?
O, bigay na.
Maanghang.
May sorpresa ako sa'yo.
Ano?
Diba? Gusto mo?
Hmm.
Masaya ka kung may sorpresa ako sa'yo.
Oo, mas ano
Sabihin mo na kung masaya ka.
Ano halik? Halik.
Masaya ka, hindi?
Ah, masaya, halik.
Ah, masaya ka.
Halik.
Re hindi ka lang. Relax lang. Eh, sikreto nga to eh. Diyan ka lang ha.
Halik. Oh, halik.
Pikit ka muna.
Hmm.
Di, di. Bawa. Yan, yan. Taas mo yan. Yan, taas. Pikit ka ha, pikit.
Oh.
Pikit ka. Huwag ka mo ha. Pikit ka. Uy, talikod ka muna. Ay.
<laughs>
Pikit ka, pikit. Pikit ka. Pikit ka muna.
Hmm. Eh.
Mamaya na.
Yan.
May ito muna. Sabay-sabay dito.
Pikit ka muna, pikit. Pikit ka muna.
Ay, pikit.
Oo. Saan tumingin? Yan.
Bulaklak. <laughs>
Tao. Ano na.
Hmm.
Oh, bulat na yung mata mo.
Ay, <laughs> hmm, maganda pala.
Oo.
Ay, oh, para naman tayo nagkasal.
Siyempre. Di ba?
Oo, pwede.
Hmm.
<laughs>
Masaya ka, masaya?
Oo, masaya.
Ilagay mo sa gitna yung bulaklak.
Ay, gitna. Oo, sige po.
Ito natin yung lagayan.
<laughs> Oo, para naman tayo nagkasal.
Ha?
Ganyan yung T V. <laughs> Parang tayo nagkasal.
Para tayong kinasal.
<laughs>
Ah.
Hmm.
Huwag nyo na, huwag nyo na itabi sa kandila.
Oo, para naman tayo nagkasal.
Ah, para tayong kinasal.
Oo, binigyan, surprise mo ako pala.
Kaya nga eh. Surprise kita, di ba?
Oo, binigyan mo ako ng bulaklak.
Sabi ko sa'yo. Oo.
Closer, closer. Ba't ang layo nyo sa isa't isa?
Mm, oo.
Ayan.
<laughs>
Ma-surprise ka ba?
Oo, bulaklak.
Kain mo na, Jesse. Hindi makakain si Jesse.
Hindi, ganyan talaga na may kasal, may bulaklak. Mm.
Oo. Ba, okay, okay. Surprise ako sa'yo.
Oo, meron maganda pala.
Hmm. Diba? Nagulat ka ba?
Oo. <laughs> Hindi ko maubos.
Kanin ba, kanin? Hmm.
Hindi ko makaya.
Ha?
Hindi ko makaya.
Hindi na kaya?
Ibabaon ko na lang ah. Ilagay sa, ilagay sa plastic. Mm.
Hmm?
Ilagay sa plastic na.
Hmm, soft drinks ka muna, oh.
Mm, hindi ko maubos.
Baka mabulunan ka.
Nakusim ako. Nakusim ako kumakain.
Ha?
Kusim.
Kunti lang kinain mo eh. Paano, paano tayo lalakas yan?
Mm. <laughs> Hindi lang ako kumakain.
Hmm? Kunti lang kain mo?
Mm.
Damihan mo na. Kasi pupunta pa tayo ng bayan, magugutom ka doon.
Ay, ay, uwi ako doon na.
Hmm.
Diba, kain ba? Kalahati lang. Hati tayo.
Ano? Nati tayo.
Hmm, oh, siyempre.
Ah, para hindi na ako kakain doon.
Ganun yung
Hmm, kaunti lang.
hati yan.
Ang dami naman kasi ito, oh.
Ha? Wala sabaw.
Sabaw lang sa pinapaitan.
Hmm.
I- ito ba, pagkibalot na lang.
Ah, ito, ibalot natin?
Oo, kasi wala akong ulam bukas.
Ah, sige, mamaya.
Ito, yan, ah.
Hmm. Sabaw. Laman, ano?
Hmm.
Hmm.
May sili.
Ha?
Ayaw ko ng sili.
Pampalakas yan.
<laughs> Ayaw ko maanghang. Hindi ko sanay.
Mas pampalakas yung sili.
Hindi ko sanay.
Hmm?
Hindi ko, ah, hindi ko sanay.
Sabaw, may sabaw po. Hmm. Akin to.
Hmm.
Cheese mo na, cheese. Share mo na, sabaw. Hawakan mo yun. Kabila. Kabila, kabila hawak. Yan.
Anghang.
Sarap.
Masarap.
Isa pa, kailangan may...
<laughs> Mm. Mm. Anghang.
Sarap.
Mm. Ay, hindi, mayroon pa laman, oh.
Ha?
Mayroon pa laman.
Oo. Ulam.
Mayroon pa. Ang dami kasi yung ano, ang dami kasi yung ano natin ay ulam.
Hmm? Oo.
Mm.
Kailangan busog ka.
Hindi ko na maubos.
Kailangan busog ka. Oh, subukan kita.
Mm. <laughs>
Ha? Siyempre, kailangan ito alagaan kita.
Hindi ako. <laughs> Mm.
Siyempre.
Maanghang.
Hindi, walang anghang yan. Hmm.
Mm. Mm, maanghang. Ang subo.
Hmm, okay.
Mm. <laughs>
Di ba?
Mm.
Ayos yan. Sabaw.
Meron pa? Meron pa. Hayop. Mm.
Hmm?
Hayop. Mm.
Sobrang. Uminom eh. Saan ko to?
Hmm. Maanghang.
Teka ka! Teka lang. Inunahan mo agad ako eh.
Hmm.
Ano na?
Ay, ganyan.
Yan. Yan. Yan.
<laughs>
Hindi. Tama yan.
Ay, tama.
Ayan. Hindi. Ano ko? Ganyan. Ganyan. Ganyan.
Hmm. Hmm. Ah, ganda.
Ayos.
Oo. <laughs> Hmm.
Kain nga, kain.
Sabi mo kuya, ano, ginaganahan ako.
<chuckles>
Lalong dinada, lalong marami ang nakakain ko ngayon.
Oo, napapanood dito ako, hmm, napanood dito ako.
Ha? Oo. Nakadalawang kanin na ako ah.
Oo.
Ikaw, ilan na?
Dalawa din.
Dalawa din.
Parehas lang. <laughs> Napagod.
Yung ginaganahan tayong dalawa.
Napagod lang ako, hmm, napagod.
Hmm?
<chuckles>
Napagod ka kaagad? Wala pa tayong ginawa.
Meron. <laughs> Halik. <chuckles> Halik.
<coughs> Ba't napagod ka? Wala pa tayong, wala pa tayong ginawa ah.
Halik. <chuckles> Oh, halik, kulang ng halik, kulang ng halik ng yakap.
Napagod ka kaagad. Ha? Ako lang ng halik. Mamaya kumakain pa tayo eh.
<laughs> Kulang ng halik.
Mm, pagalitan tayo ni God na kumakain tayo nag-ano, di ba?
Aray ko.
Oo. Tapos ng kain.
Ano? Oo, pala masama pala 'to.
Oo. Tayo mo nga ng kain ngayon ah.
Hmm, sarap.
Sarap ba?
Hmm, sarap.
Suma ba kanin?
Hmm, mm.
Kain na.
Busog.
Kailan ka ano? Kailan ka huling nag-date?
Balik. Wala pa, ngayon lang.
Yung ganito.
Ngayon lang, Linggo.
Ngayon lang. Mula nung pagkabata ka.
Hmm, ano Lunes. Wala pa, ikaw lang.
Ako lang?
Hmm.
So, swerte pala ako sa'yo.
<laughs> Binigyan binigyan ako ng ng biyaya ng Diyos.
Ah, uh,
Lalo sa tangking.
lalo si Daddy Frankie.
Oo.
Una-una sa God. Pangalawa kay Daddy Frankie.
Hmm. Oo.
Pangilan ako?
Ah, ah, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim.
Hindi. Una kay...
<laughs> Pang-anim ipagdasal ko.
Ilagay mo yan.
Bakit nga?
Yan.
Bakit may bulaklak, hmm.
Siyempre, kailangan mo yan eh. Ah. Diba, okay?
Hmm.
Marimar.
Marimar ang dating mo.
<chuckles> Ay!
Marimar!
Marimar Kisa.
Kumakain pa tayo. Nandito pa tayo sa harap ng kain.
Halik.
Sa harap pa tayo ng kainan.
<chuckles> Ay ay may tao.
Magagalit si God.
Oo, pala may tao.
Oo.
<laughs> <laughs> May kiss pa. <laughs> Hmm, ganyan ang na-inlove may kiss.
Aka naman pag na-in love, may kiss.
Mm, hindi kita malilimutan.
Oh?
J C.
Ako din.
J C Remedios and J C sabi.
Matamis ba yung halik niya?
Ah. Oo, matamis-tamis.
Grabe ka humalik ka. Parang, parang akong bulalo ah.
<laughs> Mat <chuckles> macho pala ang tiyan mo, ah, macho.
Uy! Mm, diyan lang, diyan lang.
Ang sarap hawakan ng tiyan mo, ah, romansa.
Oo.
<laughs> Mhm.
Para akong ginawa mo ang bulalo ah.
Hindi, <laughs> tao.
Natawa. Grabe ka. Pagkatapos nito, saan tayo?
Ah.
Pagkatapos nito, saan tayo?
Dun sa bayan mag mag-swimming.
Mag-swimming?
Hmm.
Saan tayo mag-swimming?
Dun, kahit ano-ano sa <unintelligible>
Hindi, pagkatapos nito, uwi muna tayong bahay.
Bayan.
Samahan mo ako magluto.
Ah, dun sa
Oo, dun sa bahay, yung kanina.
Hmm. Hindi, bayan na lang uwi mo muna ko, bayan uwi muna.
Ha? Hindi, marami kasi yung biniling ulam doon.
Ah, doon.
Magluluto tayo, si Kuya Bal, ako, ikaw. Ah.
Hindi. Mm. Uwi muna ako sa bayan para makapag-volleyball, babalik ako sa bundok.
Hindi, huwag ka muna mag... Ako nang bahala sa'yo.
Ayoko <chuckles> hindi nag-usap ako.
Mm. Si Daddy Frankie na ang bahala sa'yo sa araw na to. Ah.
Hindi, sabi niya, u uwi muna ako sa bayan kasi bibili pa ako ng shirt Ng shirt hindi, andiyan sa bayan.
Oo, bibili tayo short ngayon. Hmm, halaan tayo.
Oo, oh, ay paki ba balot na lang.
Ay, balot yan.
Kasi wala akong ulam.
Hmm. Basta ngayon, bibili tayo ng short, bibili tayo ng bra mo.
Maligo.
Para maganda, ganun na ganun ang dating mo, di ba?
Maganda. <chuckles> Oo, kasi wala akong suso, eh.
Oo, parang pikiin natin sila na malaki ang suso mo.
<laughs> Ipapakita ko sana maraming tao.
Mamaya na, lalagyan natin ng bra.
Oo, wala akong suso.
Para nakaganon ka.
Oo, makalibot. <chuckles> Wala akong suso.
Hindi, lalagyan nga natin ng bra para malaki.
Yakap daw.
Niyakap kasi malamig. Kisay. <laughs> Hindi, pawis-pawisan ka na mis <laughs> Hindi mo.
Uy, yun! Mundukutin! Diyan lang, diyan lang.
Oo. <clears throat> Hindi, roromansahan kita. <chuckles>
Huwag.
<chuckles>
Diba? So, okay na tayo. Busog ka na.
Oh, busog na.
Bakit tumanday ka?
<laughs>
Ang bihira yan.
Wow, nakatan nakatanday na pala sa ilalim.
Nakatanday na eh, oh.
<laughs> Kasi nalalamigan ako. <laughs> Ah.
Nalalamigan ka. Nakatanday na.
<laughs> Ah.
Ikaw talaga, oh.
Hmm.
Nasa harap pa tayo ng kainan, eh.
Hmm, tapos na tayo kumain.
Tapos natin kumain.
Hmm.
Masyado kang malambing, ah.
Oh, malambing ako sa'yo, <chuckles> na-in love ako.
Para tayo, baka langgamin tayo dito, ha.
<laughs> Hindi, malandi lang. <chuckles>
Malandi lang.
Oo, malandi.
Baka lambang, langgamin tayo dito dahil masyado kang malambing.
Ewan ko sa'yo.
Ha?
Hmm. Dali, may mangga dito, nagkahulog.
Gusto mo to?
Ah, yung mangga yan kasi, hmm, baka walang laman yan.
Anong ka? Ayan oh, hipuin mo oh. Anong walang laman oh.
Ay, may sayang.
Oh. Babalatan ko.
Ay, hindi na.
Ha?
Hindi na.
Ano hindi na?
Hindi na.
Kakainin mo, di ba?
Hindi na dun sa, dun lang sa bayan.
Ano na sa bayan?
Oh, yan, pati, kasi wala.
Hindi, kain, hati nga tayo.
Ah, maghati tayo.
Oo, hati tayo. Kain natin to, hati tayo.
Ay, yung ito, paki-plastic na lang.
Hindi. Marami tayong mangga doon madadaanan, bibili tayo. Ito, kainin natin to.
Ay, doon.
Ha?
Ah.
Bakit? Tumataas yun na yung kamay mo ah.
<laughs> Kasi mister kita eh, ganyan. <laughs>
Kumakain, kain mo na tayo mangga. Ha? Yan ba? Ganun sa probinsya, ganito.
Hmm. Macho ka pala, macho ka pala ah. Ganito sanang gusto ko, macho.
Ha?
<laughs> Macho pala ang tiyan mo.
Oh.
Hmm, gano'n.
Ayos ba? Matamis?
Hmm, tamis.
We.
Hmm.
Diba?
Papa.
Hati nga tayo. Dito ako, dito naman ako sa kabila. O, ganun, ganun yung mag-sweetheart.
Ayun lang. <chuckles>
Ating kapatid.
Hmm, God bless you.
Diba? Hindi pa nahati eh.
Tatlo. Tatlo lang, I love you, di ba? I love you.
O, dalawa pa lang yun.
Hindi, wala. Oo, isa pa.
O, isa pa.
<chuckles>
Pati sirap, napapanganga eh.
Hmm, tatlo yun, magkano?
Okay ba?
Okay. Hmm.
So, akin naman yung kabila.
Hmm. Dapat may pag-tapos ano, pawis ka na, oh.
Oo, dukutin yung puwit ko.
<laughs> May pawis ka na.
Uy!
<laughs> May pawis ka na, oh.
Uy!
<laughs> May pawis ka na, oh, Nio.
Ha?
May pawis ka na.
Ang pawis na ako? Okay lang yan.
Dapat, dapat palagi akong naliligo, ano.
Hmm. Pwede tayo?
Hmm.
Punta na tayong bayan.
Oh, bayan, yung plastic ko.
Ay, pa-plastic pa natin yan.
Hindi, wala akong ulam bukas.
Ah, mami. Di, magluluto nga tayo ng ulam dun sa bahay ni Daddy Frankie.
Hmm, hindi, hindi na ako, hindi, hindi ba, hindi na.
Marami tayong ulam doon.
Ay,
Pahawak mo muna to, ano, gitna ninyong dalawa.
eh, hindi ako doon sa bayan.
Para may picture.
Hawak ka dito. Yan.
Ayan mo na Jesse.
So,
Pabalik. <laughs>
bakit sa baba? Dito lang.
<laughs> Hindi, para maganda naman, ah.
Oh, nakatanday. Wag dito, ganoon.
Ay. <laughs>
Yan. Ba't sa baba? Ayan, di ba?
Eh, siyempre, oh.
Ganun.
Hmm, sa baba. <laughs>
Di ba? Okay ba?
<chuckles> Okey.
Grabe, sobrang lagkit natin ah.
Oh, malagkit.
Sige, langgamin tayo dito.
<chuckles> Hmm, akala ko tiyan.
Bakit dyan? Di...
<laughs> <chuckles> <laughs> Para maganda, <chuckles> mag-honeymoon tayo sa sa Linggo.
Dyan lang muna. Ano ka? Ito mo yan.
Mag-honeymoon sa Linggo.
Yan. Teka. Ayan. Ganun mo, ganun mo.
Ah.
Ayan.
Burger yan. Burger.
Oh.
<laughs>
<laughs> Bakit yung mga gumagalaw yung kabila? Mamaya na, burger nga lang eh.
Para maganda, siyempre ma siyempre para sa siyempre masarap maromansa, hindi pwede diyan.
Ganun nga oh.
Ah. <chuckles> Masarap romansaan.
Bakit? <laughs> Uy!
<laughs> Siyempre magandang masarap romansaan, hmm.
Oh. Ah, masa.
<laughs>
Basta ngayon, magluto tayo doon sa bahay na Daddy Frankie. Kakain tayo ng ulam. Anong gusto mo ulam?
Wala, bahala na, bahala na, baboy yung tawag ko
Ha? Baboy? Bangus? Hindi, maraming ang ulam doon.
Hindi kunin ko sayang.
Magluluto tayong ulam doon. Mapapanis na yung pagdating doon.
Ah, ah, 'di ba uuwi ako doon, pabalik ako sabi ko
Hmm. Mag-order tayo ng ulam doon. Doon tayo magluluto.
Ah, kanya ko pamasko.
Ba?
Manakaw?
Ah, ay sabihin ko kita.
Ah, may lapit siya yan.
Ay ito hindi na.
Yan lang yan.
Hindi ko na kukunin baka panis.
So, kumusta naman ang paninirahan mo dito? Okay naman.
Ah, okey naman.
Baka gutom ka pa.
Hindi na, oh, busog pa rin ako.
Busog. Busog ka pa rin.
Oo.
Oo. So, ayan mga kababayan, samahan nyo kami at uh, <clears throat> titignan natin yung bahay na sinasabi niya kung meron nga ba talaga kasi sa palengke lang namin to nakilala. Ito bahay nyo?
<unintelligible>
Dito ka nakatira? Dito ka natutulog?
Hindi minsan-minsan, minsan.
Ah, minsan-minsan ka lang nauwi dito.
Oo, kasi kasi yung allowance na binibigay ko sa kanya.
Ha?
Kasi yung yung kasi yung pera binibigay ko sa kanya.
Yung pera binibigay mo sa kanya.
Oo, yun lang.
Nag-aaral ba siya?
Oo, nag-aaral third year.